Pauwi nga kami ngayon sa Bulacan at doon nga kami magpapasko at magbabagong taon nga kila mama. Sakto nga din kasi na birthday nga ni tatay ng December twenty-four kaya sakto nga din yung kainan namin sa Noche Buena. Ako na nga din muna ulit yung magdadrive niya at hindi pa nga din nakakakuha si daddy ng lisensya. Nag-stop over na nga din muna kami dito sa bypass at kakain nga muna daw kami dito kay Edison at mga nagugutom na nga sila. Pag nadadaan nga kami dito sa bypass, nagpapahinto nga dito si daddy kay Edison at paborito niya nga yung inihaw na pusit dyan. Ito namang mga kambal, dinala nga nila yung binigay na regalo sa kanila ni Tito Rodel at para hindi nga sila naboboring dun sa sasakyan. Nagugutom na nga dyan si Kuya kaya umorder na nga din siya ng dalawang chicken barbecue at pag may natira nga daw eh kakain pa nga siya dun kila Mamo. <laughs> Hindi nga din namin pinakain ng marami niyan sila kambal at babiyahe pa nga kami. Medyo malayo pa nga din kasi yung babiyahihin namin at umepekto nga lang din yung gamot na ininom nila kaya nga hindi sila nasuka sa daan kanina. Pagkatapos nga namin kumain, tumambay nga muna kami dito sa labas at magpapababa nga lang daw sila ng kinain nila at baka lumabas nga ulit. Pagkatapos ngang maglaro nila kambal, bumiyahe na nga ulit kami at baka gabihin pa nga lalo kami sa daan. Medyo mahirap nga din kasing mag-drive pag madilim nga at full tint nga din tong sasakyan namin. Pagdating nga namin dito kila mama, pinababa ko na nga din kay daddy yung mga gamit namin at para maiakyat niya na nga din sa taas. Umakyat na nga din kami niyan sa taas at medyo inaantok na nga din daw tong Disney Prince ko. Diyos ko mga mare, akala ko pa naman ako yung magiging Disney Princess at pagbubuksan pa nga niya ako ng sasakyan. Ang ending pala mga mare, ako ang magiging driver at siya ang pasahero kong lagi ngang tulog. Naglatag na nga lang din ako niyan dito sa sahig at dito na nga lang kami matutulog at doon nga sa kama sila kuya. Paggising nga namin nung umaga, pumunta nga agad kami kila ate para tingnan nga kung nasaan nga yung regalo namin dyan. Simula nga din kasi nung nalipat nga dito sila ate sa Bulacan, namimigay nga din siya ng pamasko sa mga bata na taga rito nga sa amin. Napakabait nga dyan ni ate at hindi nga siya nakakalimot mag-share ng blessings nila sa mga tao at lalo na nga sa aming pamilya. Nilalagyan niya nga dyan si Shoti ng lipstick na cross at kahapon nga daw eh sinusumpong nga. Bigla nga daw kasing umiyak kahapon nang wala ngang tigil at baka nababati nga daw. Pag umuuwi nga sila ate dito sa Bulacan, si mama nga yung nagbabantay kay Shoti at para makakilos nga siya sa gawain niya. Ang dami ngang regalo na nandito sa labas kaya hinahanap ko nga yung pangalan namin at pangalan nga nila Kambal. Tinatanong nga din kasi sa akin niya ni Kambal kung nasaan nga yung regalo niya kaya sabi ko nga nandito nga sa baba. Nung nakita ko na nga yung pangalan ko dyan, tuwang-tuwa na nga ako at dalawa pa nga yung sa akin dyan. Ito naman ngang si Kambal, gusto na nga niyang kunin yung kanya at bubuksan na nga daw niya. Pumunta na nga ako dito sa kusina at naglilinis nga dito si ate. Pag binibidyohan ko nga siya, eh lumalayo nga at shy type nga daw siya sa camera. Mag-aayos na nga din siya ng lulutuin nga niya mamaya at magkakainan nga kami dito. Kaya si mama na nga din muna ang magbabantay kay Shoti para makakilos na nga din si ate. Pagkatapos nga naming manggulo kila ate, uuwi na nga muna kami at may bibilhin nga din kami niyan sa bayan. Kaya hanggang dito na nga lang mga mare for today's video. Salamat sa panonood!